Live-in ba kayo ng partner mo at hesitant kayo magpakasal? Let me give you some reasons why it might be worth it na magpakasal, ha. Una, marriage is protected by our Constitution. Ayon sa 1987 Constitution, ang marriage ay isang inviolable social institution. Meaning, pinoprotektahan to ng state and hindi to nag apply sa mga live-in. Pangalawa, para sa legitimacy ng mga anak. Kung hindi kayo kasal, ang mga anak nyo ay illegitimate or anak sa labas at magiging apektado ang kanilang mga karapatan. Halimbawa, instead of getting the full inheritance, one half lang makukuha ng illegitimate child. Basta hindi kasal, illegitimate yung anak nyo. Pangatlo, support sa asawa. Once you're married, you have an obligation to support each other and your kids. Pag live-in kayo, hindi mandated to support each other. So kapag iniwan ka, bye-bye sustento. 4. Property sharing. Pag kinasal kayo, ang default ay absolute community property. Meaning, what's mine is yours the moment magpakasal kayo. At kung maghiwalay, hati-hati yan. Pero pag live-in kayo, naku, walang ganyan-ganyan. Para may makuha ka, you have to prove na joint efforts ang pag-acquire ng property nyo. Sa mga lalaki out there, once magkaroon kayo ng anak, walang paternity leave. Dahil applicable lang to sa mga married men. So to all of you live-in partners na ayaw magpakasal, of course, we respect your decision. Pero syempre, may mga pros and cons yan pagdating sa batas natin. Pero hindi ko sinasabi pilitin nyo magpakasal, ha. Choice nyo pa rin yan. Sa lahat ng gusto magpakasal, lalong-lalo na nakakatapos na ng Valentine's Day, hindi basta-basta ang kasal. You have to work on it. But of course, pag nahanap mo na yung true love mo, go, go, go! This is Congresswoman Attorney Migs Nograles, amping kanunay.